Si Baydo naman, sa dami ng kasalanan sa pangkat, kasi lahat ng pinatay nun, puro bahala. Unang-unang pinatay nun si Ibot kasi magkakagrupo sila sa jail, nabiyahe sila ng Munti. Nabiyahe ng Munti, nauna si ano, si Ibot. Nakarancho siyempre, yung mga magugulang, parang gustong kupain ni Ibot si Baydo. Hindi makakibo si Baydo dahil siyempre, lahat ng kasama ni Ibot, siga eh. Hindi siya makakibo. Kaya ginawa niya, yung si Ibot, yun ang kauna-unahang pinakapangit na bahala sa buong Pilipinas.
Pangit pa sa akin?
Ha?
Pangit pa sa akin?
Ang ganda lalaki mo, pagka nakatapat ka nun eh. Lumaya yun, may nakapagsabi kay Baydo sa Onyx. Ben, lumaya na si Ibot. Ha? Pinuntahan niya. Hindi ba hindi na niya matalas? De, pasok niya ro sa bilyaran sa may Perlita, sa may Riles. Dati bilyaran yun eh. Ang mga dingding ng bilyaran, mga sawali, mga kawayan na ano. Pagpasok daw niya, kinukwento sa akin ni Ben. Rosa, pagpasok ko, sinabi ko, kung sino yung kakampi ni Ibot, wag lumabas. Kung sino yung hindi niya kakampi, labas. Walang natira kundi si Ibot. Sinara niya yung pinto. Kung may dala ka dyan, bumunot ka na. May dala, kaya lang, iba yung may loob kaysa sa wala. Nung bumunot siya, yun, nag-ikutan na sila ro sa bilyar. Hanggang sa nakakuha ng buwelo si Ibot na makasuot doon sa ilalim ng ano. Pero hindi siya nakasuot kasi matigas yung ilalim. Nahawakan siya ni Ben Baydo sa gano'n. Oh, kung marunong ka magdasal, magdasal ka na. Hindi kita bubuhayin. Puro saksak inabot mo. Hindi siya nasunod kasi walang nagsalita doon sa Perlita kung sino pumatay. Sumunod, si Boy Henson. Yung kapatid ni Sultan Henson, doon niya pinatay yun sa ano, Singalo. May pinatay pa nga ang barangay chairman yun eh. Nagtutulak yun. Nahuli. Eh, lahat ng item huli. Nagtanong-tanong sila, may ginamit yung tao. Ilan ba nahuli? Walang nahuli dyan. Ang nahuli dyan, katawan lang. Nakapagbigay. Ah, ganun ba? Hinanting niya yan. Ang masama nun, imbis na umareglo sa kanya, pinasak siya doon sa pamangkin. Pero hindi tumama. Siyempre, kung pasasaksak mo sa akin, bata, matatakot ako. Siyempre hindi. Tumakbo yung bata. Nalaman niya, ang nagpasaksak sa kanya, binalikan niya. Tagal nila nagantingan nun. Siguro kulang-kulang isang taon. Natsambahan niya. Pero may nagtip sa kanya, lalabas sa ganung oras. Tama-tama paglabas. Asintado rin ng gago. Ang dayo, dala-dala, thirty-eight. Binaril. Pero original yung thirty-eight. Patay. Hanggang sa nagtago rito sa amin, sabi niya, boy, susurrender na ako. Susurrender ako ni parang Eddie. Ano, hindi na ako makatulog sa gabi. Siguro sa dami ng atraso niya.
Feeling niya sa sarili niya na ayaw niya ng nasasapawan o mayroong maabuso.
Personal na rin.
O batas niya yun.
Ibang klase yun. Puta na. Si Rico Bitay.
Kasi kaya niyang pangatawanan.
Ewan ko kung na ano niya. Si Rico Bitay. Magkakasama sila. Iisang plato ang kinakainan nila.
Nila.
Magkaibigan matalik ko, si Rico Bitay tsaka siya. Sila ni Ben. Makakwento ko si Rico.
Sige.
Sabi ni Rico, may nasabi lang ako hindi maganda.
Tula ka na.
Yun mo, nang babae sila nung gabi ha. Sabi ni, ano, putang yabang ni Ben, oh. Dalaw-dalaw babae. Narinig ni Ben. Ano? Sabi mo, mayabang ako. Pinagpapalo ng daspan na stainless.
Ano gumagana ba ito?
Pinagpapalo, biyak-biyak yung ganito ni Rico.
Nako, Ang kwento sa akin ni Tata Anding, si Ben Baydo, tumakbo daw siya sa yung madumi.
Sa Sputnik. Kaya tumakbo yun doon kasi kaibigan niya si Amado Buang, yung boss yung pangkalahatan ng Sputnik. Kasi ang mga boss yung pangkalahatan nung araw, si Boy Ampil, si Boy Kamatis. Si Amado Buang, maliit pa sa akin. Mamatayin mo nga eh.
Parang si Boy.
Pero malaki ginawa sa pangkat.
Angkat. Hindi naman tinitingnan ng maliit ang tao. Kaya si Boy Tasing.
Grabe yun.
Ang tanda-tanda na ni Boy Tasing. Kulubot ng ito. Pero batas. Doon kasi, respeto. Dito sa Laya, makatikim ka ba ng respeto rito?
Pati kasi Baydo eh. Kaya lang ang masama kay Baydo, ang pinapatay niya, puro bahala. Iba ang datingan ni Baydo kasi marami rin armas yan eh.
Hindi yan, si Baydo. Basta nakaaway mo, sigurado ka na.
Pasok ah.
Pero mabait yan. Nung ang nakakulong ako, nasa Muntinlupa ako, pagdataan sa bayan, eh.
Pag-uwi pera.
Dadaan sa nanay. Nay, pakibigay kay Anding ha.
Puntahan ka ni Baydo. Pakang ka nun. Pakang ka. Eh, maramihan lang kay Baydo eh.
Oo, namatay na siya.
Yung malaki sa'yo, hindi ba?
Kasi nga, pumapatay ng bahala eh. Pero yung hindi niya lang nababanata dyan si ano, si yung chairman na Chinese din. Kakusa natin. Oh, Baby Check.
Si Bebe Check.
Chairman yun eh, matigas din yun. Si Noel Pangan, tang na, kabanggaya rin, pero hindi nila kaya rin si Noel Pangan eh.
Palubong. Kasi,
Eh, Noel pa nga ni taon labas ang mga kakusa nun.
Oo.
hindi, nakapaloob siya sa Bigkis.
Oo.
Kaya natutulugan ni Pangang kagad kung ano yung balak ng Baydo.
Marami silang magkakalaban dyan sa mga larong yan. Si Baydo, iba datingan yan. Pag nakalaban mo si Baydo, medyo magsaping ka na ng katawan. Pupuntahan ka nun.
Pupunta nga, lagay mo ka.
Dadayuin ka nun.
Si Prigit nga o dyan o, si Prigit.
Pero lang,
Romy Brigit!
Oo, sa Sablayan, tinapak-tapakan siya. Tinayo siya dyan ah, Sablaya.
oo, pinuletahan.
Pinapak na ba si Baydo?
Oo.
Oo, eh, siyempre, kapatid si...
Eh, kapatid si ano eh, Romy.
Pupuntahan ka nun ni Baydo.
Kaya ano lumaya, ay na.
Oo, binuntahan siya dyan. Hindi nakita si...
Kinamatay ni Baydo, sakit na rin sa
Sakit.
Sakit, sakit.
Muntinlupa.
Muntinlupa, natake.
Napraning na napraning. Siyempre ikaw, pinapatay mo for bahala.
Lako, babaliw.
Siyempre may ilang ka. For bahala, pinapatay ko, nandito ko. Nailang si Baydo. Tumako ng B C J. Kalabang pangkat.
Kaya mo.
Siya.
Unang takbo niya ni Sputnik, pinuntahan pa namin ni Boying.
Sa ocho.
Sabi ko, uwi ka na. Sabi ni Boying, kinausap siya, uwi ka na. Yan ding naman nagdadala, bakit uh, natatakot ka?
Dudumi isip.
Eh, dumiisip.
Dudumi. Eh ikaw, miski man ikaw, hindi ka babalik. Marumi isip mo eh. Kaya na pinatay mo, puro bahala, tapos pupunta ka rin sa bahala. Sa jail nagagawa niya yon. Kasi sa jail, may boses siya, ari siya. Sumusunod sa kanya mga bahala kasi may pangalan sa bahala yan eh. Medyo napraning na yan nung pinatay niya na yung bahala doon sa jail. Isang linggo nang ipinopolin, patay na pala.
May ano, may tukod dito.
May tukod na.
Oo.
Hawak-hawak mo ganyan po, napatay na.
Flores.
Yun ang huli niya, yun ang huli niya.
Glory.
Oo, oh, yun na.
Pero nung ano kapanahon na namin, nung dumating ako ito nandun siya, nasa isang sulog na lang si Ben Baydo, kaya sa hagdanan nyo, hagdanan natin, pakita natin pag gano'n.
Hmm?
Nandun na lang yun, nakaganon no, di na siya.
Ka kaaway na si Boy Gutsi.
Oo, oh, naloko siya ni Boy Goods. Sige, lakad. Pagka nasa lisod ka, akin ka rin.
Eh, nakakulong sila sa Hong Kong eh. Lahat sila eh, si Fuentes, siya, Baydo.
Ay, matunay.
Eh, nalaman ni Baydo na ano, nabasa niya sa dyaryo doon. Hey, kilala ko to si Anding to.
Eh, nasa Bartolina ako ngayon, dumalaw si Baby China. Sabi ni Baby China, natanggap mo yung padala. Eh, sabi ko lang, dinadala dito.
Dinayo ni Baydo yun.
Pinalakol.
Pinalakol ni Baydo. Alam mo, wala pang dalang baril, ha?
O, sa ano na si
Pinalakol siya, pulang ina niya eh. Si Joey Ancheta. May panga- oh, may pangalan din yun. Magkakasama sa ibang, ang lakad din sa ibang bansa, ganun eh, knockout.
Hold up.
Mga thirty.
Aha. Ibigay mo kay Jello. <laughs>
Pasok na sa'yo yan eh. Wala na sa departamento eh. Tulungan mo.
Ang lahat naman ng bagay eh, may gaba eh.